Magandang gabi sa ating mga kababayan at sa buong ano programa natin sa uh, YouTube channel. Uh, this is Angelito Salondagit, kasama niya sa uh, programa na ito. Ay sa oras na ito po ay nais po ako magdadala ng uh, kunting kaalaman na patungkol po sa ating uh, sarili, kung bakit po tayo ay naghahangad at at marami tayong nais na uh, makamtan sa buong buhay natin. Ano nga ba ang mga bagay at dapat natin isang alang kung saan ay maka um, magkaroon tayo ng maraming kaalaman. So ito guys ay i-share ko sa inyo uh, through this video para po sa mga tao naghahangad po kung bakit uh, kailangan natin gawin itong bagay upang po tayo ay uh, upang lumago yung ano kaalaman natin o mapupuno o dumami yung mga kaalaman natin habang tayo ay habang lumilipas yung panahon at habang nagmamature tayo. Um, isang bagay po guys ay sasabihin ko sa inyo kung bakit kailangan at uh, kailangan gawin ito. Oh. Ang una pong tanong, paano nga ba ang tao magkaroon ng uh, malawakang pag-is- pag-iisip at malawak na kaalaman? So isang bagay lang guys ang ma-share ko. So bago mo makamtan ang tinatawag nating kaalaman o malawak na kaalaman, ay kailangan muna nating makinig. Guys, uh, kung hindi natin kaya na mag-observe, mag-study sa ibang tao, at hindi tayo, uh, hindi natin turuan yung sarili natin na matuto tayo sa iba, sigurado po guys, siguradong sigurado na hindi po tayo, hindi po uh, dadami yung uh, nalalaman natin. So mahalaga sa isang tao kapag ikaw ay uh, mayroong tinatawag na um, pangarap o mga minimithi na ikaw ay lumawak yung isipan mo at dumami yung kaalaman mo. So ang kailangan mong gawin ay makinig ka sa mga tao o nasa paligid mo. Kailangan mong umobserba at matuto sa ibang tao. Kasi sabi nga sa Biblia, Biblia sabi nga guys ay uh, knowledge come from hearings. So kung hindi ka makinig sa ibang tao, no? Kung ayaw mo makinig sa ibang tao, ang ibig sabihin doon, kung hindi ka nag uh, observe, so hindi madagdagan yung kaalaman mo guys. That's reality. So ang kailangan natin upang tayo ay uh, higit na madagdagan ang ating talino, kailangan nating uh, mag-obserba at matuto sa ibang tao. Kasi po ang yung mga kaalaman po ay uh, doon natin makukuha sa ibang tao kung paano sila uh, nakipaghalubilo, nakipag-deal, no? Ano nga ba ang mga bagay na pwede nating uh, matutunan na siyang i-apply o i-aplikar sa ating buhay. Yan po. So, kung ikaw ay naghangad ng karunungan, so kailangan mong makinig upang ikaw ay uh, magkaroon ng malawak na kaisipan. So makinig tayo sa iba. Ayun ang pinakaimportante upang tayo ay lumawak ang ating kaisipan. So, you need to study and observe the other people that surround you. So, kailangan talaga guys na matuto tayo sa iba. Kasi kapag nasa comfort zone lang tayo ng ating sariling ano, no? Uh, diyan lang tayo ikot-ikot, hindi talaga madagdagan yung kaalaman natin. So kailangan na lumabas tayo sa ating comfort zone at umobserba sa ibang tao para po madagdagan yung kung ano ang mayroon tayong kaalaman.
Hanggat uh, dumami yung mga uh, knowledge na mayroon tayo. Yun pa, ayun po ang mas mahalaga na dapat uh, marunong tayo makinig sa iba upang tayo ay uh, mahigit na mayroong malawak na kaisipan. Ayun na po guys ang masasabi ko. Uh, I hope na ang na-share ko sa inyo ay makapagbigay ng malaking inspirasyon at uh, ito po ay magdadala ng marami pang pagkakataon si, sa buong buhay nyo na pinapangarap nyong malawak kapag uh, kaisipan o karunungan. So kailangan nating makinig sa iba. Hanggang lang, uh, hanggang dyan lang ang ang isi-share ko. At kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pakiclick na din ang ating notification bell para updated ka kung mayroon tayong uh, bagong tutorial uh, na patungkol sa tuklas karunungan. Salamat guys at God bless. See you next video.